Mga kaibigan, kasi po uh, tagulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado uh... Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa araw na ito ay narito po tayo sa aking pananim o sa aking tanim na mangga na ako lang po mismo ang nag-aalaga, nag-spray para po magkaroon tayo ng magandang-gandang kita kung tayo na po sa ating sarili ang nag-aalaga sa ating mangga. Sa nakita po ninyo mga kaibigan ay ito po ang naibalot na, no? Kasi uh, madali lang po ito balutin kasi po abot kamay lang, no? Uh, abot kamay, hindi na to tayo uh, umakyat, no? Madali lang, no? Yung mga puno dito, uh, madali lang yung mga bunga. Ito na ang naibalot natin. Sa katunayan mga kaibigan, dahil po sa dami ng bunga, yung pong isang sanga natin ay nababali. Ito, nabali uh, dahil dumami na ang mga bunga. Sa katunayan, ito ang mga bunga niya, nalalanta na. Kasi matagal na po ito, mga halos mag-isang linggo na. Uh, buhat na mula nang nabali ito mga kaibigan. So, dahil sa paglaki ng mga bunga, ito po ang dahilan bakit siya nabali. No? Marami ang bunga niya. So ito, ito mga ito mga bunga niya, ah, nangahulog na. No? Ito ang dahilan. So, ah, dahan-dahang lumaki ang mga bunga. Ito ang dahilan bakit nabali po ito. Mga kaibigan, sa pag-aalaga natin ng mangga, ah, kailangan po na tayo po ang mga may-ari ay matuto tayo sa mga teknik o mga pamaraan paano po tayo makapag-alaga ng mga puno ng mangga. Kasi po, mayroon namang mga tao na marunong din paano maipalabas ang bunga ng mangga, pero parang uh, dihado tayo sa hatian. Kasi po, sa ngayon, ang hatian po sa nagpabunga ng mangga ay uh, lima, no? Sa lima mga kaibigan, isa lang po ang sa may-ari ng puno. Apat yung sa mga tao na nagpabunga ng mangga. Ganyan po, no? So twenty percent lang po sa atin, eighty percent, eighty percent ang sa kanila. Samantala, kung tayo mismo ang matuto o magkaroon ng kaalaman, paano po alagaan itong mga sanga ng ating mangga para lumabas ang mga bunga, one hundred percent sa atin lang po ito mga kaibigan. No? So sa nakita nyo, marami pa po, ma marami pa po tayong babalutin. No? Dahil po <laughs> tayo lang po ang gumagawa, uh, parang uh, inabot tayo sa paglaki ng mga bunga. Pero kung malaki na ang mga bunga mga kaibigan, wala na pong ano yan, wala na pong mahulog. Tuloy-tuloy na po yan. So, ito, ito mayroon tayong na naibalot. Patuloy pa rin tayo mga kaibigan. Sa pagbabalot, kailangan po alam natin ang mga teknik. Mayroon tayong ladder, mayroon tayong hagdan, mayroon naman tayong mga lubid na para pang suporta para hindi tayo madisgrasya sa ating pagbabalot. No? Sa nakita nyo, ah, uh, yun ang babalutin natin. So mayroon tayong tatlong support, no? Mayroon tayong tatlong support, support yung mga P C, yung mga lubid natin para po tayo makaakyat, makaakyat. So mga kaibigan, sa pag-alaga natin ng mga puno ng mangga, uh, marami na po tayong pagtuturo. Pero ito na po ang ipakita ko sa inyo na uh, pag-akyat doon sa itaas para magbalot. Mayroon namang isang paraan na hindi na tayo magbabalot, pero lagi po tayo mag-spray, no? Kasi po, yung buong buhay sa bunga ng mangga, aabot yan ng one hundred ten days, no? one hundred ten days. So, mula nang ibalot natin, andyan sa uh, labing, ano, ah, uh, limamput, lima, fifty, no? Sa ikasingkwenta ka araw sa buhay ng mga butil ng mangga, yan po ang panahon na dapat nang may balot. Yung sa akin po ngayon mga kaibigan, ay andyan na po tayo sa singkwenta y singko ka araw. Malaki-laki na. Pero sinadya ko yon para kitang-kita yung mga bunga na dapat na pong tumuloy at maaani natin. Yun po, no? Kailangan uh, may balot na po natin. Pero pag uh, ayaw niyong babalutin, uh, every every week mag-spray tayo. Spray tayo every week, no? Para po uh, wala po mga insekto gaya ng fruit fly. Pero sa grano ng ating mangga o sa kulay, yon pong nagninegosyo, mas mainam sa kanila yung naibalot, yung kulay na ibalot. Kasi po pino-pino yung ang grano, pinong-pino ang grano, sa bunga ng mangga na naibalot ng papel. Yan po ang bintaha. Yan po ang bintaha. Pero pag tayo lang po mismo ang nagpapahinog sa bunga ng mangga, walang problema yon. Pwede, pwede hindi na lang balutin. Total, tayo naman ang nagpahinog, no? Lagay lang tayo ng pangpahinog o kalburo. Tapos, yung hinog na bunga, tayo na mismo ang magbibinta. Yon po ang uh, isa sa bintaha. Pero, yung sa atin naman mga kaibigan, ay nagbabalot na rin tayo. Yan, itutuloy na lang natin ang pagbabalot. Pakita ko sa inyo, ito po ang mga papel natin. Ito po ang mga papel natin na dapat nating ibalot. So, si, magdidemo ako mga kaibigan, paano po tayo akyat at saka uh, bababa naman ako. Yung mga suporta nating mga P C, para po hindi tayo matutumba, ito, uh, kailangan matibay. Dalawa, dalawa po ito. Pero para po wala pong overturning o babaligtad tayo, mayroon na ba tayong suporta sa ubos? No? Ito, para hindi tayo uh, uh, tumambling. Hindi tayo tumambling pa ganyan. Ito, mayroon naman tayong uh, P C. Uh, pang, mayroon po tayo tali. Para malimita, malimitahan po ang paggalaw ng ating hagdan, mayroon tayong tali sa itaas para siguradong sigurado na stable yung ang pagkalagay natin. Okay. So ito, ito ang uh, so ito mga kaibigan, madali lang po ito. Yan, okay na. Kasi andyan po sa likuran ang babalutin natin para tayong nakaharap uh, dito. Yan yan mga kaibigan. Uh, marami namang masusuhulan dito sa atin. No? Marami namang masusuhulan. Pero kailangan marami din ang kanilang babalutin. Kasi uh, by hundreds ang suhulan dito sa bawat balot. Bawat balot, babayad tayo ng singkwenta centavos mga kaibigan.
Halimbawa, makabalo tayo ng isang daan, babayad tayo ng singkwenta piso. Ito, balo tayo ng ganyan. Wala, singkwenta, singkwenta centavos na po ito mga kaibigan. Yan. Okay. Uh, bababa muna ako. Okay. Okay mga kaibigan. So itong paggagawa ng bunga ng mangga na magiging pera, kailangan pa rin ng sikap at tiyaga at tamang-tamang kaalaman. Halimbawa, sa paggagamit ng mga chemical o pestisidyo ng pangpatay ng mga insekto, kailangan natuto po tayo o mayroon po tayong sapat na kaalaman kung papaano po natin gagamitin ito. Nangailangan po tayo ng pera, pangpuhunan. Nangailangan, nangailangan po tayo ng mga tauhan. Kasi po pag marami ng mangga na ating inalagaan, hindi na kayang-kaya na sarilinin na lang, na, na lang natin. Pero yung sa atin naman mga kaibigan, uh, dito naman lang, malapit naman sa atin. So ako na mismo ang gumagawa para po ako mayroon po maituturo sa inyo na kailangan tayo na mismo ang mga may-ari ng puno, tayo rin ang magpabunga ng mga puno ng mangga para po tayo inspirado na magtanim pa ng maraming puno para po sa darating na panahon, yon pong sumusunod sa atin, mayroon po silang mga puno ng mangga na mapag-anihan at magkaroon ng matibay na sandigan ng kabuha- kabuhayan. Sana po ay nagugustuhan nyo ang ating video ngayon at sana po subukan nyong uh, mag-alaga sa mga puno ng mangga. Pag wala kayong puno, subukan nyo magtanim para po sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Magandang umaga at masayang araw sa inyong lahat. Maraming salamat.